Ano ba? Nagsasawa na ako. Ayoko na.
Parang awa mo na. Hindi ko kaya mabuhay nang wala ka. Ho, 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 ho.
Sino ba kasing nagsabing magtaksil ka sa akin?
Hindi totoo yung nakita mo. Hindi ko siya lover.
Ngunit, nakita ko kayong magkayakap.
Sasampalin ko yan siya.
Anong masasabi mo sa nahuli ko kayo sa aking dalawang mata?
Sasampalin ko yan si Ison. Taksil ka, taksil ka.
Hindi totoo yun. We're just friends.
Oh, come on. <laughs> Just friend. Paano mo masasabi yun? Kung kayo nga nagyayakapan nang walang...
<laughs> Maniwala ka sa akin. Friends lang talaga kami.
Basta, ayoko na.
Parang awa mo na, wag mo akong iwan.
Ayoko na talaga. Sige, diyan ka na.
Wag! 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 Paano?
Ayoko na, nahiya na ako.
Solo mo ako. Hindi ko alam bakit niya ako nagawang iwan. Hu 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 hu. Hu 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 hu. Ang
Nahiya na ako. Tama na.